Mga kaibigan, mga kalingap, suportahan natin Maya Vlog YouTube channel. Isang taong may mabuting puso, solidong reactors ng Team Kalingap. Maya Vlog.
Mga reactors, mga kalingap at mga nakasuporta, halina at samahan siya. Maya Vlog, maaasahan siya. Samahan natin si Maya Vlog. Maya Vlog, suportahan natin. Hindi magsasawa na magpasaya, mga content niya nakakaiba. Solid na reactor na maaasahan, si Maya Vlog solido na kalingap yan. Kahit anong mangyari, Maya Vlog nariyan. Sa simpleng paraan ay maaasahan. Si Maya Vlog, suportahan natin sa kanyang mga layunin. Maya Vlog, tunay na kaibigan, lagi niyong maaasahan.
Maya Vlog.
Mga reactors, mga kalingap at mga nakasuporta, halina at samahan siya. Maya Vlog, maaasahan siya. Samahan natin si Maya Vlog. Maya Vlog, suportahan natin. Hindi magsasawa na magpasaya, mga content niya nakakaiba. Solid na reactor na maaasahan, si Maya Vlog solido na kalingap yan. Kahit anong mangyari, Maya Vlog nariyan. Sa simpleng paraan ay maaasahan. Si Maya Vlog, suportahan natin sa kanyang mga layunin. Maya Vlog, tunay na kaibigan, lagi niyong maaasahan.
Hello guys! Welcome back po muli sa aking YouTube channel at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan, saan mang sulok ng mundo po tayo naruroon. At ayan, for today's video guys, is update lang po tayo tungkol po sa magkakapatid na tinawag na zombie. Pero ayan, marami pong suggestion na wag na po natin silang tawaging zombie. At kung nakaraan is uh, Kung natatandaan nyo yung last upload po natin sa kanila is binisita po sila nila Kalingap Rab at doon ay uh, sila na po ay may tutor, no? Pumapasok na po sila sa isang uh, tutor at uh, doon is uh, handa na rin po silang papasok para sa school nila. At ngayon is uh, muling bumisita po sina Kalingap Rab and uh, ayan nga po ay nag-start na pala yung pasukan at dito hindi po nakapasok si Chris at uh, meron pa po silang isang kapatid na lalaki pero hindi raw po ito pumapasok dahil nga po mahiyain na, na mahiyain din pala siya para din yung mga tatlong magkakapatid na babae. Kaso nga lang, yung lalaki kasi hindi natin siya nakikita noong uh, unang mga visit nila doon sa bahay. Kasi lagi yata itong nakatago. So ngayong visit ni Kalingap Rab ngayon is uh, nadatnan po nila. And uh, hindi rin po ito napasok at masi- mahiyain din po siya. Hindi daw siya pumapasok, gawa nga po ng umiiyak daw siya sa school. So ayan, panoorin po natin ang kabuuan ng video at alamin natin kung ano naman po ang magandang balita para sa magkakapatid na ito at update po para sa uh, binibiling lupa para sa malipatan po nila.
Ano nangyari sa'yo? Ano? Kumusta kayo dyan? Ano nangyari sa'yo, Chris? May sakit ka ba? Wala naman. Nasaan sila, ano mo? Mga kapatid mo?
Nag-eskwela.
Ay, may pasok na! Wait lang, Chris, ah. Ah, ibig sabihin si... Sino yun? Si Melissa saka si Bea. Wala. Nagpasok na.
Mm.
Bakit ikaw di ka nagpasok?
Sa aga po pumapasok.
Ha?
Sa aga.
Bukas ka may pasok? Ah. Ano oras? O nga pala, ano na ngayon, no? Tuesday na pala, may pasok na pala. Saan nag-aaral?
Diyan.
Hmm?
Diyan po sa lote.
Dito lang, nilalakad lang.
Mm.
Ayos, buti naman, nagpapumapasok na sila, no? Ikaw bukas. Anong grade mo bukas? Sa, sa pasukan, anong grade ka na? Hmm. Ang kalingap na iwan dito si... Si Chris kasi... Ba't di ka sumabay pagpasok? Di ka nagpasok ngayon? Ayaw mo pumasok? Hmm? Ayaw mo pumasok? Baka naman ayaw mo pumasok kaya di ka nagpasok ngayon. Di ba dapat pare-pares kayo ng pasok? Hindi ka pa ata naliligo, Chris. Ang dumi ng damit mo. Ayan. Tanungin natin si nanay, ha. Asan si nanay? O, nay!
Asan po yung mga bata na ay?
Nagpasok, kaalis pa lang.
Ha?
Kaalis pa lang.
Kaalis pa lang po.
Oo.
Bakit si Chris po hindi nagpasok?
Bukas na yun mapasok.
Ah, ibig sabihin may pasok siya pero di siya pumasok ngayon.
O.
Hmm. Kaalis pa lang pala ng mga bata. Kailan ang dating po? Mamaya.
Mamaya yun.
Mga alas kwatro.
Iyo po.
Okay, so... Buti naman ay, ay may pasok. Pumapasok na sila, ano?
Ano nga po.
So, kumusta naman po?
Gusto naman.
Kahapon pumasok sila.
Hindi po.
Ah, Tuesday ngayon, di ba? Ngayon yung pasukan?
Hindi sila pumasok.
Hindi sila pumasok kahapon.
Hindi po.
Bakit daw?
Kasi po, nagpabundok ako kahapon. Nag, ano ako ng pinya, nagsaha.
Ah, okay. So, itong batang lalaki, ba't di pumasok?
Ayaw po pumasok.
Ha?
Naiyak.
Toy! Dito ka, Toy. Totoy, ano pangalan niya?
Riyan po.
Rian. Dito ka, Rian. Dito ka. Huwag ka maya. Dito ka. Sige na, labas ka. Ito, ito, may isa pa po silang kapatid. Dito ka, dito ka sa tabi ni mama mo. Huwag ka mahiya sa amin. Ito, may isa pa siyang kapatid. Umiiyak siya pag pumapasok.
Opo.
Ba't ka naman umiiyak, Toy? Ha? Ba't ka umiiyak sa school? Anong problema? Nahiya ka sa mga klase mo? Anong grade mo na, Toy? Anong grade mo na?
Yan.
Di ka rin pa nagsasalita, no?
Mahiyain din.
Pare-parehas talaga kayo. Grade two. Ilang taon ka na, Toy? Ilang taon ka na? Ilang taon na po siya?
Maano na yan, sampo.
Naku, Tay, dapat ay sanayin nyo na po silang hindi ganyan. Ano, Nay?
Oo.
Dapat pumapasok po sila. Si Chris, bak si Chris naman po, bakit hindi pumasok ngayon?
Bukas daw yan kasi yung ano niya, bagay labahan.
Nilaban yung bag.
Opo.
Pero Nay, huwag mong hayaan na hindi sila pumasok, ano? Dapat palagi sila, ipaalam nyo sa kanila ang kahalagahan po ng pag-aaral.
Opo.
Ano?
Opo.
Bigyan niyo po sila ng ano, um, turuan niyo po sila kung paano mangarap. Diba? Kailangan ng mag-aral para maabot yung mga pangarap. Si tatay, nasan? Tatrabaho.
Trabaho yun.
Ito si Rian, oh. Ilang taon na po ito?
Masampo na yan.
Grade two.
Opo.
Oh, dapat ano na yan? Grade four na dapat yan. Mm, mga grade four ka na dapat. Pero ngayon, ngayon taon lang po sila magpapatuloy sa pag-aaral, ano, Nay? Ngayon taon lang po, ano?
Opo. Opo.
Sa tulong po ng Team Kalingap, ano, Nay?
Opo.
Kaya makakapag-aral sila ulit. Bakit nga po di sila nakapag-aral dati? Dahil din sa kakulangan?
Opo, kakulangan po kasi mahirap lang po kami.
Kakulangan. Mm, walang gamit. Buti na nakabili kayong gamit. Yung mga binili namin na gamit, ginamit nila yung bag na pinamili namin.
Opo. Opo. Dala nga po nila.
Oh.
Pero, Rian, magpasok ka bukas ha? Ha? Uy, mapasok ka bukas? Pasok ka bukas. Kasi, para hindi ka na lang habang buhay nandito, di ba? Pangarap ni mama mo sa inyong magkakapatid, hindi palagi nandito. Ikaw, Nay, kumusta ka naman po? Anong ginagawa niyo ngayon?
Mabuti naman.
Pag walang pasok sila, anong ginagawa niyo po dito?
Dito sa bahay, naglalaba, nagluluto.
Hmm. So, yun ay ano, at si Kuya Redsin ay ano, may na anong, ano saan nga kuya? Yung lupa. Saan po yung plano natin?
Doon po sa, anong lugar yun? Asdom yung po, te? Anong lugar yung pinunta natin?
Asdong.
Ah, nakasama siya?
Si tatay.
Mm.
Pinakita ko sa kanya yung lugar. Okay naman daw sa
Okay, okay sa inyo yun, Nay, yung nakita niyo lupa.
Okay na. Okay na po ayan.
Anong masasabi niyo, Nay? Kasi pinaplano na po namin na kayo ay pabahayan po. Hindi na makakalipat na po kayo sa bahay na ito.
Salamat po sa tulong po ninyo sa amin. Kasi po mababahayan na po kami. Hindi na po ganitong bahay. Kasi po yung mga anak ko, unti-unti na po sila nababago, hindi na po mahiyain. Nakikipagkausap na po sa ibang tao.
Mm.
Kasi po itong dalawa si Chris, nahirapan pumasok kasi po nahiya pa sa school.
Nahiya? Ito si Chris, nahiya siya. Pero si Chris yung magaling sa amin makipag-usap ah.
Ano po.
Ano talaga siya sa school? Parang di siya, di niya gusto? O gusto naman?
Gusto niya naman po. Kasi kanina pumunta ko sa school, sabi ng teacher niya dapat daw bukas pumasok na.
Kaso, oh, dapat pumasok na. Saka nay, parang ang dumi ng damit nila, parang di pa sila naliligo.
Hindi pa nga po.
Hmm, parang ang dudumi ng damit po. Ano, wala po bang ano, nadudumihan po ba yung damit nyo dito? Saan po ba kayo naglalaba?
Diyan po sa balon.
Sa balon.
Pinapaligo ko nga po yung kanina.
Parang ang tamlay, ang tamlay ng <laughs> matamlay ang buhay pag di naliligo eh. Dapat maligo muna bago ang mga ano, gawain. Pero ibig sabihin ay sila Chris, ay, ay sila Bea sa Melissa pupunta mamaya.
Opo.
Dito uwi.
Opo.
Ah, sige. Mamaya babalik kami dito.
Natutuwa nga yung dalawa kasi maganda daw yung may pinag-aralan.
Oh, buti naman na ano nila yun, no? Na
Nagsisi nga, sabi nga ng dalawa, sana daw noon pinatuloy nilang pagpasok.
Hmm.
Sabi ko, kasalanan ninyo yan.
Hmm.
Kaya di na daw sila mag-a-absent.
Hmm. Oh, buti naman.
Opo.
Buti naman at may mga realization naman sila pala. Ano?
Opo.
Siguro nung nagpunta rin kami na, no, na, na, nakita nila yung kahalagahan ng pag-aaral. Ano, Nay?
Ano po.
Kasi syempre, lahat ng mga tinutulungan ko talagang inaano kong mag-aral. Siguro napapanood niya rin yung mga Kalingap Angels, no?
Ano po.
Na, na, na-motivate din sila, na-inspire din sila sa mga Kalingap Angels na talagang tinuturuan ko magpursige sa pag-aaral. Di ba?
Ano.
Merong mga nursing, mga teacher tayong tutulungan. Ano, Nay? So, ganun ang gawin nila. So, napapanood din po siguro nila, ano?
Ano po, lagi po pinapanood namin yan.
Mga, mga vlog namin. Hmm, pinapanood niyo.
Ano.
Ano sabi nila?
Ang ganda daw po.
Nakikilala nila yung mga iba po ko pa tinutulungan.
Ano po.
So, na-inspired sila, Nay.
Ano.
Kaya ikaw rin. Ah, ano? Si Kalingap rin, ah. <laughs> Kalingap rin pala to. Sino to?
Pero yan po.
Ah, Rian. Si Rian. Huwag kang ano, ah. Mag-aral ka. Hindi yung nandito ka lang. Tingnan mo anong gagawin mo dito. Mga kaklase mo, ano na, mag-graduate na ng elementary, ikaw grade two ka pa lang. So kapag napabahayan po kayo, Nay, ano yung sa tingin mo mababago po sa inyo? Anong pagbabago yung inaasahan niyo po kapag may bago na kayong bahay?
Magbabago na po yung ugali ng mga bata. Makikipag ano na sila sa mga kapwa nila.
Kasi hindi na kayo malayo sa mga ano. Okay po. So, tayo po ay ano na yun, no? Siyempre, yung bahay ay yun ay mula sa ating YouTube channel, no? Wala naman po tayong masyadong mga sponsors. Kayo na yun, no? Wala man po kayong masyadong sponsor. Aware naman po kayo doon, ano?
Okay naman.
Na yung papabahay po namin sa inyo ay mula po sa aming, sa aking YouTube channel po, sa kinikita po natin sa pag-vlog.
Ah.
So, um, dapat matuto rin po talaga, no? Yung, lalo na sila Bea, si Chris, Melissa, na kung paano magtanaw ng uh, tawag dyan, ng pasasalamat po sa amin, kahit sa pakikipag-usap lang po.
Opo. Opo.
Di ba, Nay? Kasi syempre, mas nakakaganang tumulong kapag yung tinutulungan mo, parang masaya. Di ba, Nay?
Opo.
Masaya na tinutulungan sila. Pero nung nakaraang vlog naman po, nakita naman po namin kina Bea talaga yung pagbabago at yung willingness nila na na magbago.
Opo nga.
Lalo na si ano, si si Bea, ano, Nay? Grabing improvement.
Opo.
Nung unang vlog, siya yung pinaka-mahiyain eh.
Opo nga. Pero ngayon, nagbago na siya.
Mm, di ba? So mamaya, Nay, babalik kami dito, ano? Para kumustahin po sila.
So, ayun mga kalingap, sa school na sila. So, ngayon yung unang araw nyo? Bea? Ay, nagpasok kayo ngayon? Hmm, ikaw, ano, um, bukas ay pasok pa kayo? So, okay naman. Maganda naman yung first day. Masaya? <laughs> Melissa, okay naman yung first day nyo? So, masaya ka at nakakapag-aral ka na ngayon? Yun. So, masaya din kami. Kung masaya kayo, mas masaya kami kasi tinutuloy nyo na yung pag-aaral nyo, no? At mas masaya ako lalo kasi suot nila yung velvet box, guys. Ayan, oh. Pakita nyo, bro. Oh, oh suot nila. So, congrats, Mia. Congrats. Congrats. Melissa, congrats. Dahil ganap kayong, ganap na kayong estudyante ngayon. Kaya galingan nyo, ano? Ah, medyo delay na delay man kayo sa pag-aaral, pero huwag na kayong titigil. Kasi di baling mahuli, ang importante makatapos. Tama ba, ya? Yan. And nakwento rin sa akin ni nanay na sabi nila, nagsisisi nga daw kayo kasi tumigil kayo. So sana ngayon, huwag na kayong titigil. Ano? Titigil ka ba ya? Hindi. Ikaw, Melissa, titigil ka? Ayun. So, ngayon, sinundo na rin namin kayo para ihatid na rin namin kayo, sabay na tayo. Ang layo pala yun, nilalakad nyo lang yan. Nilalakad mo? Ang layo na na. Grabe. Melissa, ang layo na, nilalakad nyo lang.
Iyo.
Wala bang tricycle dito? Wala, wala. Grabe no. Grabe, ang layo nun. Pero dahil dyan, nakita namin ang inyong uh, dedikasyon sa pag-aaral. Kayong dalawa, tuloy-tuloy nyo lang yan. Si Chris, bakit di pumasok, Bea?
Sa aga daw po.
Ah, bukas siya papasok. So sana, yun nga, galing kami kanina doon. Sabi, sabi ko, mag-aral silang mabuti. Ay, pumasok na siya. So, bigyan ko na lang siguro kayo ng baon kasi galing na kami doon sa inyo. Hatid na lang namin kayo sa labasan kasi kung maakyat pa kami ng bundok, sobrang layo. Okay ba yun, Bea? Bigyan ko yung baon na. Asan si Grace? Grace, pambigyan natin. <laughs> Ayan. So, congrats ulit. Kasi, unang ano na yan, unang uh, hakbang na yan para ma, para sa pagbabago niyo. So, Bea, anong gusto mong sabihin sa amin, Team Kalingap?
Thank you po.
Ayan. Ikaw, anong gusto mong sabihin, Melissa, sa Team Kalingap? At,
Thank you po.
ayan. So, Dok, ayos, Dok.
Ayos.
Talagang ano, ano, ano masabi mo, Doc? Ano masabi mo kasi ito, isa, siya, isa ka sa tumulong sa kanila ay.
Masaya ako. Masaya akong nakita sila na nag-aaral na. Uh, kahit na ano, uh, medyo malaki kayo sa mga kaklase nyo. So nakikita ko yung pagpursige nyo na mag-aral. Sana tuloy-tuloy na yan. At sana hindi na kayo mabubuli sa pagkakataong ito dahil kayo ay tinutulungan na baga ng Kalingap. Ano?
Yes.
Sana?
Matanong ko lang, ah, wala naman nang bubuli sa inyo dito na wala na. Yun.
Oo.
Basta marunong lang kayo makisama, di kayo bubulihin. Kumbaga, huwag kayong umiwas. Makipagkaibigan din kayo. Ano? Huwag kayo mahiya. Makipagkaibigan din kayo sa mga kaklase niyo. Hmm. Very good.
Yan. Okay yan, okay yan.
Oh. Ah, bigyan ko kayo ng baon, ha? Kaso ang daming nakatingin, baka, baka maghingi sa inyo.
Mm.
<laughs> Oh, baon mo.
Mm.
Bigyan mo na.
Salamat po.
Wow, very good. Nagpapasalamat. Oh, baon mo, Melissa.
Salamat po, Kuya Rab.
Tapos itong, itong iba, bigyan mo kay mama mo, ha? Kasi di na kami akit ng bundok. Oh, lagyan ko sa bag mo, ha? Akin na. Bigyan mo to kay mama mo, ha? Suot na pati nila yung binili kong gaano, oh, bag sa kanila.
Dali, nakabilbit pati sila.
Naka-velvet. At suot na nila yung pinamili, pinamili natin.
Wow. Ba, ano kayo sikat na sikat na kayo ngayon.
Tara, hatid na namin kayo.
Hmm, ha?
Sabay na kayo sa amin. Kayo, masabay kayo sa van? Sa van? Sabay kayo sa van? Sa iba namin kayo dadalhin. So, ayan po, oh. Sila Bea at Melissa. Sabay na natin kasi napakalayo na nilalakad nila. So, yeah, tara, let's go. Ayan po. So, ayan. So, thank you po, mga kalingap. And hatid naman po natin sila sa bahay nila. So, maraming salamat po sa panonood. God bless po in Jesus loves you. Bye-bye po!
So, ayan po guys yung update po natin sa magkakapatid, ano, at uh, uh, mabuti na nga din at sila na ay napasok na. And uh, yung isa na lang po na lalaki ang problema ngayon kasi ayaw daw niya pong pumasok. Mahiyain talaga po. Halos nga din hindi siya makausap din ni Kalingap Rab, kung napansin niyo po sa video, ano. And uh, ayan, siya ay ten years old na din po. Pero hindi pa po siya pumapasok sa school. At uh, mabuti nga yung mga babae na ngayon ay nakakapasok na sila. At uh, ayan, kwento po, kwento pa po ni nanay na ayun, na parang nagsisisi rin po sila kung bakit hindi po sila pumasok sa school or kung bakit po tumigil sila sa pag-aaral. And uh, ayan, nasabi din po ni nanay na Kung bakit sila tumigil sa pag-aaral or kung bakit po sila hindi pumasok sa pag-aaral ay dahil gawa nga po ng kawalan ng ano, kawalan sa financial, kaya wala silang mga pambili ng mga gamit. Ayun, and uh, dahil nga po sa kahirapan, kaya nagtigil sila sa school, hindi na rin sila pumasok. Pero ngayon naman is uh, gusto naman po talaga ni Kalingap Rab na sila po ay makapagtapos sa pag-aaral. Kaya naman po, simulat sapul, mula nung sila ay nakilala ng Team Kalingap ay hindi naman po sila pinabayaan at hindi naman po sila sinukuan. Kahit maraming nagsasabi na bitawan na po sila, pero hindi po sumuko si Kalingap Rab hanggang sa ngayon. At uh, ayan, nakita naman po natin kung uh, ano na po yung pagbabago sa magkakapatid na ito. At uh, eto nga sila ay pinuntahan po sa school. Ayan, sinundo doon at uh, ayan, nakikipag-usap na rin po si Bea at uh, Melissa. Ayan, okay na rin po sila. Kasi grabe noong unang part is kung nakikita nyo noon si Bea. Si Bea po ang pinakamatindi noon, pinakahirap kausapin as in grabe. Pero siya na ngayon is uh, okay na po siya. And update po sa pabahay or sa lupa is uh, na-visit na rin po ni tatay yung lupa. Nakita niya na rin. Naisama rin po siya ni uh, Kuya Red Saint. At nakita naman po yung location is okay naman po sa kanila. Kaya ito is uh, ano na lang po, naghihintay na lang po ng mga materialis para sa pagpapatayo sa bahay at sisimulan na rin po yung pabahay para po sa magkakapatid na ito. At ito po ang update para sa magkakapatid na ito. So ayan, nakapasok na po sila, po sila sa school. <laughs> Nakapasok na po sila sa school and uh, eto, thank you po kay Kalingap Rab kasi hindi niya po sila sinukuan at uh, ayan, binigyan din po siya ng mga allowance para sa school and uh, inihatid na lang po sila sa bahay para makauwi na kasi malayo po yung school na kanilang uh, pinapasukan. Halos nilalakad lang po nila kasi wala daw pong tricycle. Kaya nilalakad lang po nila ito papasok umaga at hapon. Ang update sa magkakapatid. So atin pong abangan ang next update kung kumusta naman po yung pabahay or kung masisimulan na yung pabahay po para sa kanila. So ayan, maraming salamat. Bye-bye.